So hello guys, maaga po kami ngayon gumising. Nandito po kami ngayon sa Sallapadan. At pupunta po kami magpapansit doon sa Maguyepyep. Eto na po, papunta na po kami magpapansit. Ito na guys, we're entering Barangay Maguyepyep. Ganda po ng daanan. I love Maguyepyep. So, eto po yung barangay ng Maguyepyep. Ayan, papuntang Pansitan, bababa lang po kayo dito. Hanggang sa makarating po kayo dito, di ko po alam kung saan na to. Papasok na po kami dito sa pansitan ni Uncle Bebot. Yan po yung mga kasama kong tatlo.
Ha?
Manok. Special nga duwa, tapos semi-special nga manok maysa, tapos ordinary nga maysa. Bebot Pansitan. Order namin yung special, tapos ordinary, tapos semi-special. Lahat po to kakainin ko lahat. Charis! Anti sabaw.
Wapay kiti, naiparit na karne, manok. Maka.
Sabaw po. Dabot na ti kwak ah. Duyog ko.
Nagtakad.
Sobraan sa sabaw. Di mas sabaw, guys.
Iya, siya majaru kau dia, siya.
Sarap ng sabaw. Dahil sa sobrang sarap, guys, naubos ko lahat.
Lagam na ibos.
Nakikita nyo po ba yon? Dito sa mga upland area, yung mga panchong or mga lungon, malapit lang po sa kanilang mga bahay. Yung mga patay, dyan po nila nililibing, malapit lang sa kanilang bahay. Kaming kumain, guys, pauwi na po kami. Nabusog po yung mga kasama ko.